Hello! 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 Si Miss Ito, transformed na ulit. Hello to Miss Ito. Aray ko. O, ito na, lumabas na naman po tayo ng bahay. Kasi kailangan natin gawin ang mga obligasyon natin sa aking nanay, sa aming tahanan, at lalong-lalo na sa aming buhay. Ngayong araw na ito, hello to Miss Ito, ay nandito ako sa Mercury Drug Store dahil bibili natin ng gamot si nanay sa kanyang maintenance, diabetes, and other illness condition. Hello. Shout out po sa aking mga kapatid. Ito po yung paghahatian natin. Ayan. Ayan ha. Guys, sa mga hindi po nagtatanong, si Miss A po, tsaka yung magkakapatid po kami. Hati po kami sa mga gamot na magulang ko. Divided by three. So, ayan po yung aming, ayan o, ayan. So, sa mga magkakapatid dyan, tas may sakit yung mga magulang ninyo, mag-usap-usap kayo, hindi nag-aaway-away kayo, gamot lang yan ng nanay nyo, tsaka tatay nyo, nag-aaway-away pa kayo. Hindi naman inuobliga na mag-share ng buo. Pag, depende sa sitwasyon ng buhay, uh, naintindihan natin yan, pero dapat meron po kayong share. Hindi naman, kung sino yung nakakaluwag-luwag, syempre mas malaki, pero dapat may share. Pero may mga kapatid din na sinasagot na niyang lahat, pero syempre dapat mahiya naman kayo dun sa mga kapatid na lagi na lang sila yung sumasagot, diba? Tsaka mo, nanay at tatay niyo yun, magulang niyo yun, dapat ano, uh, binibigyan niyo siya ng importansya. Tsaka, alam niyo na syempre, nung maliliit tayo, magulang natin nagpapa, pag may sakit tayo, magulang natin yung gagamot. O ngayong matatanda na tayo, baliktad na mundo. Ganun. We're done for Mercury. Hello to Miss Ito. Let's go out. Hello to Miss Ito. Story time. Guys, bago ako mag-story time, ang aking lunch is pansit canton. Pero dalawang klase to ng noodles. Isang yung Korean, tas may dalawa akong itlog. Ayan. Nilagang itlog. So, lagyan ko ng Knorr. Hindi ko alam kung ano kakainin ko. Meron kasing pagkain bigay ito ni Melo. Hi Melo, shout out na naman sa'yo. Tapos, eto gusto kong kainin, pansit canton, guys. Nagki-crave tayo nito. So anyways, kung napansin ninyo, hindi ako nag um, Wait. Guys, ang drinks ko pala, choco-choco. So going back, eh, kaliligo ko lang din. Buong araw ko hindi naligo. Lasing ako kagabi. Hindi ako pumasok dahil nagkaroon kami ng family emergency. Family emergency. Nag-away kami ng nanay ko. Ni nanay. Yung huli kong video, guys, is about, yung huli kong video, di ba nag-grocery ako, binili ko siya ng gamot. Pag-uwi ko ng bahay, pagod ako, traffic. So, inaayos na niya yung mga pinamili. Nakita niya yung gamot. Nagalit siya. Ginanon niya yung mga gamot. Ano na naman to? Ang dami ko na namang iinumin. Tapos, umupo siya doon umiyak. Bigla na lang gumanon. Dahil sa gamot. Ako, umakyat na ako sa taas kasi sasabog ako. Ayoko ng ganun eh. Biyaya yun eh. Gamot yun eh. Hanggang sa umakyat ako sa taas, kausap ko yung ate ko. Naririnig niya ako. Sabi niya, sige, kausapin mo yung ate mo, magsumbong ka. Umakyat na ng ate ko. Pagbaba, bumaba na ako. Nagtatatalak siya. Sumabog na ho ako. Nagalit ako. Nawalan ako ng respeto na naman sa kanya. Nasagot ko siya. Ang matindi nito, yung mga gamot hinagis ko. Nagwala ako, natadyakan ko tong lamesa. Ginanito ko yung mga gamit sa lamesa. Kasi sumabog ako. Hapon iyak ako ng iyak, lasing ako. Grabe yung iyak ko. Ako yung mali dito, oo. Kasi matanda na. Sige, i-judge niyo ko. Matanda na, intindihin. Ang gusto ko kasing ipaano sa nanay ko na alam kong napapagod na yung matatanda. Kakainom ng gamot. Pero kasi yung mga blessing na dumadating sa pamilya namin, nakakabili kami ng gamot niya at napapahaba namin yung buhay niya. Masakit para sa akin na mawala yung nanay ko. I'm so sorry kasi yung nawalan ako ng respeto. Lumabas na lang ako ng bahay, dala-dala ko yung bag ko kasi pag nagstay pa ako dito, baka kung ano na yung mawasak kong gamit. Eh ang ending, ako pa rin ang bibili nun.
Sinabi ko sa nanay ko na, Nay, buti nga may pambili tayo ng gamot. Yung iba nga pumipila pa ng City Hall, pumipila pa ng barangay, makakuha lang ng pambili ng gamot. Bakit hindi ka na lang magpasalamat? Uminom ka na lang. Sabi niya kasi ang dami-dami niyang gamot na iniinom. Kasi nga di ba from sixteen, naging seven na lang yung sugar niya. Ang sakit. Ngayon, nag-inom ako, nagpaalam ako na hindi ako papasok kasi nga sama-sama ng loob ko. Nagpakalasing ako kagabi. Pag uwi ko dito, mga alas kwatro, nandito siya natutulog. Nagalit ako. Hindi ko alam yung mga pinagsasabi ko dahil sa alak. Nakatulog ako sa sopa. Pagkagising ko, wala na siya. Pagkagising ko, sakit-sakit ng ulo ko, wala siya. Hanggang sa nagchat yung mga kapatid ko na nasa bahay siya ng kapatid kong si Mabin. Hindi ko na alam. Bilang tao ako, nasasaktan ako. I'm so sorry kasi kung ano-ano na yung mga lumabas sa bibig ko. Matanda na, oo. Nakakapuno. Nakakapuno, gamot na lang eh. Yung iba nga, mga kaklase ko, namatay yung mga magulang nila. Ayoko kasi dumating sa panahon na pagsisihan ko yung sarili ko pag wala na yung nanay ko. Kasi wala akong nagawa. Ang masakit kasi dito si nanay kasi buong buhay ko na andito sa akin. Maswerte ako, oo. Buhay pa yung nanay ko. Yung iba dyan sa inyo, wala na. Pero napupuno po ako, napapagod po ako. Kinagabihan, mga alas sais, tumawag ate ko. Kinuwento sa akin lahat ng mga iniyak niya dun sa bahay ng kapatid ko. Inaalala niya ako kung may pagkain daw ako, ganyan. Uwi na daw siya. May dala pala siyang malaking dalawang bag, naglayas. Honestly, ang gusto ko kasing mangyari, may mga araw dapat na si nanay doon naman siya muna sa kapatid kong babae, tsaka sa bunso kong kapatid, isang linggo, dalawang linggo, para hindi siya natotoksikan dito. Para din ma-experience ng mga kapatid ko kung paano mag-alaga ng nanay ko. Kasi ako po lahat ang nag-alaga sa nanay ko, pero okay lang sa akin yun. Kasi siguro, ipinanganak akong bakla, tayong mga bakla, tomboy, L G B T, para tayo yung mag-alaga.
Mag-alaga para sa mga magulang natin kasi hindi tayo mag-aasawa eh. Maswerte yung mga may magulang, may mga anak na L G B T at lalo mahal na mahal ang nanay. At alam niyo kung paano, kung gaano ko kamahal ang nanay ko. Sobra. Natatakot ako mawala siya kasi at the end of the day, ako pa rin mag-isa. Ako lang mag-isa. Gusto kong sanayin yung sarili ko na wala siya for two days, for three days, for one week. Baka kasi meron nga akong something. Baka may mari-, may ma-realize ako sa sarili ko. Baka masyado yatang napapagod sa akin si nanay. Pero hindi lahat ng ito para sa kanya. I'm so sorry ha, kasi tao lang din ako, napapagod ako. Pero hanggat hindi ako nagpapahinga at tuluyan ako nagtatrabaho, tuluyan akong binibigyan ng mga racket, work, at kung ano pa mga pinagkakakitaan, kasama siya sa pangarap ko. Yun lang yung kwento ko. Nandito na siya, umuwi na siya, tulog siya kanina. Tinapos lang niya, doon lang ako sa taas. Hindi pa kami nagpapansinan. Ganito kami, pag nag-away kami, parang hangin lang kaming dadaan. Mararamdaman na lang namin na kailangan namin magbati. Pero, I'm so sorry. Kinukwento ko to sa inyo, sige i-judge niyo ko. Pero mahal ko kasi nanay ko. Sumabog lang ho ako. Buong buhay ko kasama ko yung nanay ko. Comment kayo kung nararanasan niyo rin ba yung ganito. Nakasama niyo yung magulang niyo. Patawarin ako ng Panginoon.
Hello, it's Miss Ita. Don't forget to like, share, comment, follow, and subscribe.